Magandang araw mga kabertudes. Uh, mapagpalang araw sa inyong lahat at sa mga taga-subaybay natin sa ating channel at sa lahat sa mga viewers, subscriber at saka nagpa-follow sa atin sa TikTok. Uh, magandang umaga, mapagpalang araw sa lahat. Ito nga pala yung mga nakuha kong mga mutya na ito'y uh, pwede siyang uh, pang protection, pampaswerte, at uh, ito'y mabisa. Uh, una, ito yung tikom bibig. Ito yung makikita nyo sa dagat. Ito'y may bisa sa para sa mga marites o, o madadaldal yung bunganga. Uh, ito'y tikom bibig. Ito'y sa dagat. Pangontra din ito sa mga kulam o barang. Binababad ito sa tubig. Tapos iniinom. Tapos yung mga marites dyan, pag uh, makaharap kayo, tumitikom yung bibig. Ito ay mabisa. Gamot din ito, pangtanggal ng negative sa katawan. Ayan. Pero bago nyo yan gawin, hugasan nyo muna. Baka may mga bakterya yan o may nakakapit na mga lupa o di kay kagaya nito. May mga bato-bato pa yan dahil ito'y nakuha sa dagat. <clears throat> Ito, <clears throat> yung pangil, ito ay kapiraso ng pangil ng kidlat na puti.
Ito ay maganda. Pwede siyang pangsangkap sa inyong mga habak o bao. Ito naman ang magandang ang bato o uh, jasper na may mga guhit. <clears throat> Ito ay uh, <clears throat> bato na mutya din tatawagin. Ito mabisa ito sa mga nababalis na tao. Ito baba, i-ano lang, ibabad sa maligamgam na tubig tapos iinumin. Cleansing din ito sa katawan. Ito ay pangtanggal negative sa katawan. Ito, kagaya din ito. Yan, may puwersa. Ito maganda din ito. Pwede itong pampaswerte. Pwede din siyang uh, pangontra. Pangtanggal din ito sa negative sa katawan. Pwede mo siyang ibabad sa maligamgam na tubig tapos iinumin o ipampaligo, isibin, pampunas. Ito naman ay maganda din ito. Ito yung tinago ng bato. Nakatagong bato sa bato to bato. Ayan. Ito yung bato. Ayan. Pag matagal na to, matiklop na to, matabunan na ng, ng ganito, yung ito. Akala mo normal lang naman bato, pero yung may mahalagang bagay doon sa loob. Ito ay pampaswerte at uh, ito'y mabisa din ito, pangontra. Para uh, ito, ginagamit din ito ng uh, <clears throat> sa tagabulag. Ayan. Maganda din ito. Ito, maganda din ito. Kagaya nito. Dahil ito po siya. Ayan o, lumalabas na yung gabay niya. Ito po siya. Ito yung, ito yun.
Bago po ito na tiklupan ng another na bato, naka, ano na po siya, nakatikom. Para siyang tikom bibig. Ito ay maganda din, mabisa din ito. Pangtanggal negative, pampaswerte din ito. Uh, sa mga naniniwala lang. Pero kung bago ka pa lang sa channel ko, nanonood ka, ay siyempre magtaka po kayo na puro bato yung pinapakita natin. Daming uh, ngayon uh, lumalabas sa social media na puro bato yung pinapakita. Dahil po alam nyo, mga bato, may, may gamit po yan sa tao. Hindi lang po yan na ginagamit sa pangbahay. Ginagamit din yan sa, sa cleansing. Si cleansing sa katawan ng tao. Ayan. Ito maganda din ito. Mga magnetic. Ito yung mga guhit. Ito yung uh, ano din siya. Ang uh, tawag dito, lagpasan, at maraming uh, guhit. Ito ay ginagamit sa pampaswerte din. At uh, may ano din ito, may uh, tawag dito, ginagamit din ito sa pangontra. Lahat ng mga bato ay pwede mong gamitin, cleansing sa katawan. Meron din namang mga bato na hindi mo siya pwedeng gamitin. Gamitin sa tawag dito. Uh, kasi may, na, nakatry ako eh, na meron akong napulot na bato. Tapos, ginamit ko siya. Tinatry ko yung kakayahan niya. Binababad ko ng thirty minutes sa tubig. Tapos yung tubig niya, iniinom ko. Tapos ang inom, after mga three minutes, maramdaman mo kung anong bisa niya sa katawan mo. Kung, kung yung katawan mo ay nanghihina o lumalakas. Meron akong na try na bato na bawal talaga siya na iinumin yung tubig niya. Kasi nung na-try ko na siya, nanghihina po ako. Kahit may mga gamit po ako, parang sinisip-sip niya po yung lakas ng mga gamit ko papunta dun sa bato na yun. Parang, kung sa baga, inaangkin niya yung, uh, inaangkin niya po yung lakas. Hinisip-sip niya yung lakas ng mga gamit mo. Kaya, tinago ko lang yun kasi pag nilagay mo dun sa mga mga mutya mo, talagang sisisip-sipin yung lakas ng mga gamit.
Ewan ko lang kung bakit ganun yung, yung kakayahan ng mga ibang bato. Pero yun ay itim, itim na bato. Hindi siya kidlat, hindi rin siya kung ano. Pero yun ang nagtaka ako na nung bima, binabad ko sa thirty minutes. Tapos yung binababan ko ay bumubula. Ah, tapos ininom ko, nanghina ako, nang parang nang matamlay ako, parang hindi ko alam na parang sabi ko, parang hindi mo alam kung anong gagawin mo, parang parang kinukuha yung pag-iisip mo, tinatanggal yung, yung kaisipan mo, parang lutang ka. Kaya mga three minutes, after mga three minutes, five minutes, nawawala din, bumabalik din sa normal. Pero may, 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 may maramdaman ka din na parang may umiba sa katawan mo, na parang matatanggal din. Pero uh, ano lang siya, ma, maano talaga, manghihina ka talaga pag umiinom ka ng gan- ganun. Siguro may mga mutya din na mga ganyan. Pag uh, ano, pag uh, ininom mo siya o di kay inuugo mo siya o nilagay mo sa bibig mo, uh, meron din may mga tagulilong na hindi ka makita, meron din na kung ano, mga ganyan yung mga kakayahan ng mga iba-iba yung kakayahan ng mga bato. Kaya ito, na-try ko na ito, na binabad sa tubig tapos iniinom. Ay wala naman, meron ng may nang may mga mabubuting nangyayari sa katawan mo na parang may sumigla ka, tapos parang yung utak mo parang barado ng problema, nawawala. Kaya ito, mga ganitong bagay o mga bato na ito ay useful po sa tao, useful talaga. Pag makakita kayo ng mga ganito, kunin nyo po yan, tapos huwag nyo lang po itapon. Magagamit nyo kahit ilagay nyo lang dyan sa gilid-gilid ng bahay, di kay kung sa altar nyo. Ito, pag ganito mo, naka side view po. Ayan, may ilong, may bibig, may mata na parang ano po siya. Ito ay uh, kakaibang uh, kidlat na ibang kulay na para po siyang berde na dilaw. Ayan o.
Ayan po. At saka, ito na pala yung pinakita ko sa inyo. Ayan, ito nabasag. May basag po siya. Uh, pero magagamit pa rin siya, pero hindi naman totally na basag. Magagamit pa rin kasi buo pa rin yung ano niya. Takpan ko na lang, lagyan ko, kargahan ko na lang ng dasal para magiging matibay po siya. Ito, libo na talaga ito na walang butas. Ito mabisa, mabisa ng mga Holy Trinity. Nagtaka po ako kahapon ng yung mga video, yung video ko na in-upload ay nangitim, umitim po talaga. Nagtaka ako roon na kung bakit nangitim yung video ko, hindi nagpapakita habang nagbabalat ako ng niyog na Holy Trinity. Ito yung mga nakuha ko na Holy Trinity. Ayan, Holy Trinity. Ito talaga ay mabisa sa tagabulag, kaya di nakikita. Uh, siguro pinakita niya na kung gaano kalakas ang bisa niya, ang bertud niya. Meron po siyang tagulilong, tagaliwas bala, taga pakubol. Mga ito may mga pakubol din ito eh. Mga ano, uh, pangontra, pangkalahatan na to yung Holy Trinity. Ayan po mga kabertudes. Uh, uh, maraming salamat. Shoutout nga pala tayo sa kay Madam Catis Closer, Ginalyn Sigua, Ria Parulan, Nanay Sue, Mary Jean Alberto, For Heart, uh, Muni, Jacob, uh, Ricky, uh, Alexandra Chanel, Mickey at Leo, uh, Lisa, Alejandro, uh, Torno Mix Vlog, uh, sa kapatid ko, Musang, sa kay Spark Galban, uh, sa kay Jewel Kaukom, sa mga kabro natin dyan, si Al Lagsaan, shout out. Uh, shout out din sa kay Telma Ramos, sa kay Arlene Quinto, Divina Revilla, Honma Nicole, ay uh, Babes Nguyen, kay Sonia Amano, shout out. Uh, shout out sa kay uh, Nelson Ducay, Michelle Tan, uh, Rolando Palarcon, Palyarcon, shout out.
Shout out sa kay uh, Lasuli True Sanadi Orihime, shout out. Kay Sherwin uh, Kimba, shout out. Kay Fidel Servito, shout out. Shout out kay Marian Arancilio, Nads uh, Arancilio, shout out. Kay Richard Adi Fernando, shout out. Kay Erwin Peñalusa, shout out. Ar- Amor Solo Grando, shout out. Eh, sa mga kapatid ko, shout out na lang. Ay, kay Ikia Umbo, shout out. Jarok Adlimaw, shout out. Uh, next Granada, Herman Garcia, shout out. Charlie Gabriel, Fritz Reali, uh, Relatos, Nestor Tubong Banwa, shout out. Uh, Joy Iwaw, Israel uh, Alibudan, Abutdan, shout out. Eh, Brittany K. Beluso Erlano, shout out. Edgar uh, Flaminian, uh, Victoria Nobleza, shout out.